Isang matatawag na malaking pagkabigo para sa Miami Heat matapos mabigo kay Damian Lillard na hindi nakuha. Habang tinatapos ng koponan ang kanilang linggo sa training camp, kumpiyansa pa rin ang head coach na si Erik Spoelstra sa kasalukuyang roster na papasok ngayong season, kaysa noong nakaraang taon, kahit na nawala ang mga pangunahing piraso tulad nina Gabe Vincent at Max Strus sa libreng ahensya nitong summer. Ang koponan ngayon ay may magandang halo ng mga veterano at kabataan. Ang Heat ay mayroon talagang nakakaintriga na roster na may solidong halo ng mga nagbabalik na manlalaro na nagdala ng nakaraang tagumpay, pati na rin ang mga batang core na maaaring gumawa ng susunod na hakbang. Ang ilan sa mga manlalaro ay kinabibilangan ng mga pinaniwalaan na prospect tulad nina Nikola Jovic, rookie Jaime Jaquez Jr., RJ Hampton, at iba pang mga batang manlalaro ng Heat. Para naman sa star na si Bam Adebayo, ang mga batang manlalaro ay namumukod tangi sa kanya at sinabing ginawa nitong mas kakaiba ang partikular sa training camp kaysa sa iba. Mukhang isang magandang balanse ito para sa koponan, isang obserbasyon na ginawa mismo ni head coach Erik Spoelstra. Naganap na nga ang preseason game ng Golden State Warriors laban sa Los Angeles Lakers. Sa pakikipag-usap sa mga mamamahayag pagkatapos ng laro, ibinahagi ni Steve Kerr ang ilang matataas na papuri para kay Chris Paul. Natapos ang paligsahan na umiscore si Chris Paul ng 6 points, 4 rebounds at 5 assists sa loob lamang ng 13 minutes na aksyon. Na-score ni Paul ang unang bucket ng laro at nagpatuloy nga ito na ipinadama ang kanyang epekto. Pagkatapos ng laro, naging matagumpay nga ang Warriors sa Lakers na kunin ang panalo sa score na 125-108. Napansin nga agad ni head coach Steve Kerr ang playmaking at pamamahala ng laro ni Paul bilang ang mga bagay na talagang kapansin-pansin sa kanya, at idinagdag ni Steve Kerr na kalugod-lugod daw na ang point guard ay nasa kanilang panig ngayon. Ang nakalipas na laro ay inaalam pa kung paano aktwal na gagamitin ng Warriors si Chris Paul kasama sina Stephen Curry, Klay Thompson at Draymond Green. Pero base sa kanilang preseason game laban sa Lakers, mukhang hindi mahihirapan si Chris Paul na mag-adjust sa mga bagong teammates at bagong sistema. Siguradong maganda ang simula ni Chris Paul sa Warriors, at malaki ang pag-asa na maipagpapatuloy niya ito sa bagong season.